Meron kayo napupoint, meron kayo na hint sa buhay nyo na pumapaloob na, ay, ginawa ko naman to, bakit parang kulang? Bakit hindi ako masaya? Parang pumapasok na lang ba ako dahil may dahilan? O pumapasok na lang ba ako dahil ito kasi yung purpose ko sa buhay? Kapag ginagawa ko ito, parang mahina ako. Minsan, pinipilit ko na lang maging masaya. Minsan, hanggang dito na lang ba ako?
Three, two, one.
Lahat tayo, o oh, guilty tayo sa, oo, ako minsan nalilimutan ko gawin yan. Pero pinipilit ko dahil nga sa pagod. Pero dahil diba sa isang simpleng panalangin, nagbabago ang mood o yung aura ng tao mula sa hindi nag nananalangin o hindi nagpe-pray. Mula dun sa hindi nagpe-pray, so dun sa tao nagpe-pray, ang laki ng panagkaiba. Bakit? Dahil alam ko malaki ang kapangyarihan ng panalangin. Diba? Marami na ng kasabihan, o marami na tayo narinig na dahil sa panalangin, lahat ng bagay natutupad. Maliit man o malaki na tutupad, walang imposible. Bakit? Kasi meron tayong Diyos na sa ating buhay na kung saan siya yung nagbibigay ng gabay at inaalagaan at inaalalayan tayo sa bawat oras, mula pagkagising hanggang sa pagkatapos ng ating trabaho at pag-uwi sa bahay. So kung titignan natin, bakit hindi natin gawin simulan sa panalangin? Simulan mo lamang sa isang salamat o thank you. Sunod is yung hiling mo na gabayan ka. Pangalawa is kahilingan mo na sana uh, matupad kahilingan mo, sana sa ginagawa kong ito, eh gabayan ako at sana uh, matupad ang pangarap ko, sana wag akong uh, maaksidente, wag akong um, ano man ang sasakyan ko eh maging smooth o ma- uh, maging uh, maayos ang takbo ng sasakyan ko at sin gagamitin yung sasakyan. Pagkatapos ay ihiling tayo na sana kung ano man naramdaman kong sakit o galit sa aking kapwa, bigyan ako ng karunungan, bigyan ako ng pasensya para maunawaan ko at gabayan ako kung ano yung may sasabihin ko sa kapwa ko kapag nagkaroon ng sigalot o away para once na nagsalita ko, hindi siya masasaktan sa sasabihin ko. Alam natin, ang salita ng tao masakit, tama? So kung ikaw nagsisimula pa lang sa araw na ito, iba simulan mo sa isang pray. Ang laki ng himala kapag nagsimula ang isang tao sa isang panalangin. Tama? Huwag mong hayaan na lubugan mo ang araw sa maghapon na hindi ka nagpe-pray o nagpapasalamat sa Kanya. Dahil lahat ng tao marunong manalangin. Kahit bata, tinuturuan manalangin. Kahit simpleng panalangin o salitang pasasalamat sa Kanya, sa ating may kapal, na binigyan tayo ng panibagong buhay, ay binigyan tayo ng panibagong lakas, binigyan tayo ng trabaho, mga kaibigan, pera, kaalaman, karunungan, lakas, buhay. Hindi mo ba ipapasalamat yan kahit saglit lang naman, kahit tatlong minuto? Walang mawawala sa tatlong minuto na, na, na nakonsumo mo sa mga taong nakonsumo lang sa init ng ulo, sa sama ng pakiramdam, sama ng loob, dahil sa maraming nangyayari sa kanya. So, bakit di mo simulan? Tama. Huwag mong hayaan na lubugan mo ang araw na wala kang binibigyang papasalamat at pag, paghiling sa Kanya para sa iyong buhay. Dahil lahat ng bagay ay mula sa Kanya, mula sa Diyos. Dahil siya ang nagbibigay sa atin ng lakas, ng karunungan. Simple lang naman eh. Sa araw na ito ay maging maaliwalas ka, maging mahinahon ka sa lahat ng bagay upang hindi ka magkaroon ng sitwasyon na katulad ng iba. Subukan mong gawin ng buong isang linggo na nagpe-pray ka pagkagising mo sa umaga at bago ka matulog, mag-pray ka. Okay? Then, after that, subukan mo na masusunod na linggo, huwag mong simulan mag-pray. Hayaan mo lang. Ikumpara mo yung mga bagay na yun. Tama? Alam kong malaki ang pagkakaiba sa nagpe-pray at hindi. Aminin nyo man o hindi, meron at meron, maliit man o malaki. Dahil alam kong mararamdaman yun, yung presence niya, yung presensya ng Diyos. Tama? So, kayong mga nanonood o ikaw nanonood, simulan mo sa araw na ito. Dahil lahat ng bagay ay may rin, ay may rasyon, may dahilan. Kung kaya't, kung hindi mo man lamang magawa mamaya, gawin mo na. Okay, di ba? So, yan po ang ating statement. Ang sa akin lang for today ay statement ang sa akin lang, panalangin.
Lahat ay may karapatang manalangin. Simple man o malaki ang hiling o pagpipray ay may merong mapupuntahan na liwanag para sa ating puso, kaisipan, sa ating buhay, sa ating mga kaibigan at sa ating pamilya. Kung nagustuhan nyo ang asal statement ko ngayon sa araw na ito, inaanyayahan ko na magbigay na kayo ng komento sa ating sa comment box sa baba. Sabihin nyo kung isang panalangin. May naitulong bang bahagi sa inyong buhay ito? Simple man o malaki. I-share nyo naman po. O, share nyo sa lahat kung anong gusto nyo, kung ano bang nangyari yung nanalangin kayo. Mag-test tayo ngayon. Isubukan natin magkaroon tayo ng, pag, ng pagsusulit kung alin ba ang mga nang naganap o nangyari sa ating buhay pagkatapos ng panalangin at yung, yung panahon na hindi pa natin ginagawa ang salitang panalangin. Hmm, naliwanagan ka? Marami ka bang nakuha? Sana nagustuhan mo ang episode na ito sa seryeng itong statement ang sa akin lang. Sana sundan nyo ang lahat ng mga episode na nangyayari o mga video, mga videos na i-upload ko sa susunod na araw. Okay? So hanggang sa muli, maraming salamat at naway nakatulong ako sa inyo. Mm, bago ba lahat yan, ta akong iwanan sa iyo na alam ko magugustuhan nyo na sana tumatak ito para sa inyo. Ay kung naging masaya ang araw mo na ito, higit na magiging masaya ang araw mo ng bukas. Tama? Okay? Masayang araw sa lahat sa inyo. Hanggang sa muli, ito muli ang inyong lingkod, si Free Malaya.